Ayan, hello everyone! Today is Thursday. So, mapunta po kaming hospital ngayon. Dadalawin namin si Mark kasi nandun yung ano, tita niya. So, ayan, pupuntahan po namin. Ayan, titignan natin ano po ba yung findings ng doktor. Kasama ko po si Rina.
Hello po.
Ang ganda po ng kanyang ngiti. Ngiting tagumpay. Ngiting tagumpay ka, no? And, ayan. Ayan, meron siyang baon na candy. Candy, candy. Anong tawag mo nga sa candy?
Hmm?
Dulce.
Hmm.
Dulce po ang tawag niya na. Samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Alam niyo po ba si Reyna dalawang katauhan? <laughs> Sino ang isang katauhan mo, Reyna din?
Hindi.
Ano naman yung isang katauhan mo? Ah. Ano yung isa? Ano yung isang katauhan mo? <laughs> Idol po niya si Daming aso. Ano na? Ngiti ka naman ng ngiti dyan ah. Bakit? Anong naalala mo? May naalala ka na namang masaya, no? Seatbelt mo? Ang hirap. Ayan, dadaanan natin si Kuya Mail. At siya ang ating pagdadrive kasi malayo po ang Tuog. Bukas likod, anak.
Doon na kayo sa likod dalawa.
Kuya, papindot na nung ano dyan lang.
Ayan.
Yan. Itim. Dito ako. Akin na kuya yung ano kung ayaw mo nung sandayan dyan.
Alin?
Yung nasa likod.
Ito? Ay ko. Ayun.
<laughs> Masikip eh.
Ay.
Alam ko na sisikipan ka eh.
<coughs>
Pwede mo yung i-atras yun. Hindi ka comfortable. Punta tayo ospital. Naka-live.
Saan ospital?
Diyan sa ano.
Sa Santisima?
Hindi, sa ano, sa provincial.
Ah, provincial.
Dadaanan ko yung aking, ay pupuntahan ko yung aking beneficiary dyan. Ayan, kasama ko na po si Kuya Mail.
Ay, shout out po sa inyo lahat mga kalingap. Yan, maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa akin.
Wala pa akong tugtog, oh.
Yan.
Oh.
Kasama na naman natin si Rina.
Ako kunin ko.
Okay.
Mamaya na. Napadrive po kami kasi didiretso kami matuog-tuog.
Ano yun? Echo. Ah, ako pala.
Road wind. Seat belt.
Ayan. Pasensya na po. Sanay ako sa jeep ay. <laughs>
Mahirap po kasi kami lang ni Rina ang mag ano ay. Kaya ko naman sana kaso mahirap yung parehong babae lang. Mamaya di ba aberya ang sasakyan, mahirap na yung dalawa lang na babae.
Ay, oo naman. Kasi po, nakaano po ako ngayon, nakapahinga ako ngayon. Gawa ng kagagaling lang namin kagabi sa Catarman.
Oh, kumusta naman kuya ang Catarman? Ang biyahe niya kumusta?
Ayos naman. Yan, nakakapagod lang talaga yung biyahe.
Pero enjoy.
Okay naman, oo. Wala kaming palitan nila Kuya Val, saka si JP. Kami lang yung nagda-drive.
Grabe, no?
Biro mo, gaano katagal yun. Pinakapahinga namin yung sa barge. 2 oras. Doon nakatulog ako. Tatawa ako nung pauwi na kami dito eh. Tatlong bintana na yung kinakatok ng mga crew. <laughs> Hindi ako nagigising.
<laughs> Wala. Talagang antok na antok ka no?
Oo, pagod talaga sa biyahe. Kahit na nakaupo ka lang eh, tagtag.
Kaya, sayang.
Pero masaya naman, maganda naman ang naging resulta ng ano, pag-open ng landing pad doon.
Sayang, di kami nakasama.
Sayang, masaya nga. Lalo na sa barko, mag-enjoy ito si Rina.
Next time. So, ayan. Samahan niyo po kami. Abangan niyo kami mamaya sa hospital and kung ano po yung update sa sakit ni Mark. Ayan. Ito po tayo sa hospital. Ayan, ito po si Mark.
Upo ako.
Kumusta ka? Kumusta?
Okay na ako. Galaw-galaw na.
Nakaupo na.
Wala.
Naakay ko ng pa-CR.
Ay, inaakay mo po ba siya?
Hindi naman siya makasulod.
Ito yung nanay niya. May schedule na po ng ano?
Ano po, ang paglabas niya.
Ng... Opo.
Ngayon po, pinaprocess na po niya.
Ah, ngayon. Ngayon na siya ilalabas. Ano po yung findings sa kanya?
Maybe daw po doon po sa center daw po makuha ng gamot.
Ah, okay.
Doon daw po ang gamot niya, sabi ng doktora kanina.
Positive.
Nag-ano dito ng bisita, pwede na daw maglabas. Doon na lang daw po magpaulan.
Sa center.
Pagdating daw po namin, magpunta ko sa ano, sa center bukas.
Libre naman yun. Libre naman ang gamot sa...
Para daw may gamot daw po isang maintenance.
Oo. 6 months.
Yung sabi ng doktora.
So, ingat na lang ano. Ingat-ingat sa ano. Sa mga kinakain. May mga bawal din ata yon.
Wala man pong sinabi si doktora kanina.
Buti naman ano.
Nakakulang daw siya sa ano, potassium. Kaya binibilang ko po lagi ng prutas ay yung saging, yung saba.
Oh, yun nga yung sinasabi. Saging. Oo, maganda sa kanya saging.
Mayroon po ako din binili kahapon, palengke.
Potassium, oh, mababa pala ang potassium.
Yun po ang sabi ng doktor ay, kaya nagbisita nung nakaraan. Kulang daw sa potassium.
So, dapat ano, bawas ka sa rice.
Oo.
Mas marami ang fruits and vegetable.
Yun nga sabi ko, nagparakain lang ng ayaw ng binibilang ko ng, yung nakaraan pa binilang ko ng mansanas po dyan sa palengke.
Dapat saging.
Ayaw niya man ng orange.
Saging, maano sa, mayaman sa potassium ang ano, saging.
Saging lang sa ano.
May mga ano po siya, gamot.
Binilang ko lang para
May mga antibiotic na tinurok.
Ito po, antibiotic po ang tinuturok yan. Saka yung resita niya ay yung mga vitamins po yan. Multivitamins saka silicicid.
Nakakatayo ka?
Siya po, nakakatayo niya, akay ko lang.
Ah, okay.
Pagka siya. At dati, di na kasi siya nakain ng 4 na araw na. Kaya nahiya man po tayo doon sa diaper. Ang gawa ko, nagbili ako ng ukay dyan sa palengke. Sinapin ko dito para siya makakain. Hindi nagtae na. Tapos kinamagahan, matayo doon siya. Doon daw siya matae. Akay ko na lang.
Ito po. Okay na po si Mark. Lalabas na po siya ngayon. May mga binayaran kayo ate. Public man to. May ano kayo.
Ano po?
Yung bills nyo.
Di ko pa po ano alam.
Nilakad nyo sa ano? Eh, nilapit nyo sa SWA.
Di ko po alam magkano ang pinaprocess pa po, kung magkano ang ano.
Ah, nagkukwenta pa.
O nagkukwenta pa, pinaprocess pa daw.
Kulang pa ito para ano? May purpose na ng DSWD ito eh.
Pwede yung ilapit dyan sa mga ano na yan.
Ganun yung certification habang nakakonfine pa dito. Pag nakalabas na yan, iba na ng papel niya. Dapat kahapon pa yung binigay.
I-process mo na lang.
Ilapit mo dyan sa ano ate. Kasi pag ganitong public, pag inilapit mo yan sa mga DSWD, sa SWA, wala yang ano, wala kayang babayaran. Papalabasin lang siya. At least naagapan na, no. Kumusta yung pakiramdam mo? Malakas naman na.
Oo.
Hindi kagaya dati.
Nangingilo pag nakatayo.
Hmm?
Nangingilo po. Pag nakakatayo.
Yung ano na lang, gamot. May maintenance yan eh. Sa center, libre naman yan.
Ano nga po ito makuha sabi ng doktor.
Anong oras ka makakalabas?
Ewan ko po at tinitingnan ko pa lang po doon nakapaskil na sabi ng nurse ay hintayin ko doon ipaskil ang pangalan sa labas.
Ilang araw kayo dito? Nag-ilang araw?
Ano po, 27 pa ito pinasok dito ay ilang days na yun? 7, 6 yata, 7. 1 week 1 week po.
Isang linggo din, ano?
1 week dito.
Isang linggo din. Parang wala na yan eh. Meron pa ba yan? Parang wala na.
Meron pa. Kunti na lang.
Konti na lang. Ah, baka pinapaubos na lang to.
Yung ano pa yan? Yung ano pa yan? Isang gabi pa yan.
Pinapaubos na lang siguro. Ate, kumusta ang ano, trabaho mo?
Hindi po natatrabaho at maigi pa lang din naman ang kamay ko.
Ay, nung ano kasi nung pumunta ako dun, wala ka ate, nasa trabaho ka?
Maga ito ay. Oo, wala po ako doon.
Hmm.
Yung bilang para sa tambay.
Mga anong ano ka po umuwi? Anong oras? Kasi hindi kita naabutan dun pag pumupunta ako.
Wala pa ako lagi doon.
Wala ka lagi.
Mm.
Anong uwi mo lingguhan?
Opo, minsan. Minsan doon kami sa ano, Barakali.
Para kali ka nagtatrabaho?
Mm. Dati sa labo ay nung anong kamay ko ay pinasa ko sa kapatid.
Anong trabaho mo?
Nagmaga lahat na. Sa kantin po, bulaluhan. Diyan baga sa may lobo.
Hmm. Kaya madalang ka umuwi. Eh di panggabi ka kasi bulaluhan.
Mm. Hindi umaga hanggang ano po, minsan gabi.
Stay in ka doon.
Opo. Minsan pa, uwi na lang.
Eh paano yan paglabas ni Mark?
Ay di, maano po ko, di ko po alam kung makapasok pa ako doon at nakapalit na daw ay.
Tagal mo kasi.
Yung ano na po, ilalagay sa DSWD, ilalapit sa DSWD.
Wala po silang billing.
Ay, billing yata yun.
Wala pa po, mamaya pa po yun.
Wala pa po, nandyan pa sa labas.
Mamaya.
Lalakadin pa nga yung pagbigay ng billing, baka pupunta pa ng doktor yung maayos na. Hindi pa yun maire-release.
Hindi pa yan ngayon.
Sa labas din eh.
Buti naagapan yung ano, yung hindi siya makatayo.
Toy, ano sabi niya dyan sa may bukol mo? Sinabi ko baga dyan sa doktor nung mag-rounds. Wala naman, wala nang problema.
Ah, okay na.
Parang nagdahilan lang yung bukol. Ano?
Ha?
Parang nagdahilan lang yun.
Oo nga, parang pigsa lang yun.
Wala na. Wala na, Toy.
Pumutok baga.
Tinagdudugo Ha? Tuyo na?
Kapigsa lang yun.
Matuyo po yung pag-ano.
Tuyo na?
Parang pigsa lang na ang tagal.
Ah, baka yung gagawin antibiotic na
Oh.
Pisa nga po.
damay na rin.
Ay, oo nga, no.
Wala na nga yung sakit ng lalamunan.
Mabigay ako ng ano ha, pang tulong, pang ano mo ulit. Pang bili-bili mo ng pagkain. Saka vitamins, o kung may kailangan ka pang gamot, dagdag mo to.
Salamat po, Lola.
Palakas ka ha. Tapos, ingat ka sa ano. Kailangan kasi pag napawisan ka, bihis ka kaagad. Huwag ka magpatuyo ng pawis sa loob. Para tuloy-tuloy ang paggaling.
Salamat po ulit.
Ilabas si Ate Bel.
Yan po muna yung ating update sa kalagayan ni Mark. Ayan, awa ng Diyos ay lalabas na po siya ngayon. At sana tuloy-tuloy na yung kanyang pagaling. Binigyan din po natin siya ng 2,000 pesos bilang dagdag sa kanyang mga gastusin at kung may mga iba pa siyang pangailangan, sana po ay makatulong yun. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Bye-bye. God bless us all.